Magandang gabi, guys, sa inyong lahat. Tunghayan natin yung pamamahagi ni BBM ng bigas sa lungsod ng Maynila. Sana all na lang.
Araw-araw na pagkain, lalo na po ang bigas. Kaya't kasabay sana ng ating pasasalamat sa Kanya, ay hinihiling ko na isama natin siya sa ating mga dasal ang tagumpay ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat na magaganda at makabuluhang programa niya para sa ating lahat na mga Pilipino. Mapalad kayong lahat na napili ng DSWD na maanyayahan ngayong umaga upang personal na tanggapin mula sa ating Pangulo ang tigda-25 kilong bigas na tiyak na makakatulong sa inyong mga pamilya. Batid natin ang pagsisikap ng ating Pangulo na mapababa na ang halaga ng ating pang-araw-araw na pagkain, lalo na po ang bigas. Kaya't kasabay sana ng ating pasasalamat sa Kanya, ay hinihiling ko na isama natin siya sa ating mga dasal ang tagumpay ni Pangulong Bongbong Marcos sa lahat na magaganda at makabuluhang programa niya para sa ating lahat na mga Pilipino. At sana ay huwag din po siyang magsawang lumingon sa ating minamahal na lungsod ng Maynila, na Kapitolyo ng Pilipinas, at siya ngayong nagsisilbing lungsod na kumukupkop at nangangalaga sa pinakamataas na leader ng ating bansa. Ipinapaabot po natin ang ating taus-pusong pasasalamat kay Pangulong Marcos at palagi po kayong welcome dito sa lungsod ng Maynila. Muli po, isang magandang umaga sa inyong lahat. Mga binibini at ginoo, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, ang kagalang-galang Ferdinand R. Marcos Jr.
Maraming maraming salamat, unang-una sa iyong pakilala ng ating butihin na Mayor ng Maynila, Mayor Lacuna Pangan.
At nagpapasalamat din ako, bukod pa sa iyong pakilala, ay sa napakagandang mong salita na ibinigay sa atin at ang nagbibigay ng pag-asa para sa kinabukasan ng Pilipinas. Yan po ang ating hangarin at tayong lahat ay magandang makita na naunawaan naman ng ating mga kasamahan sa pamahalaan, naunawaan naman na ito ang tanging pangarap nating lahat. Maraming salamat, Mayor. Ang kinatawan ng Panglimang Distrito ng Maynila, William Erwin King. Ang mga benepisyaryo ng 4Ps na ngayon ay makakatanggap <laughs> ng isang sakong bigas na mas malaki pa sa kanila at mas mabigat pa sa kanila. Ang mga kapwa kong kasama sa ating pamahalaan, mga kagalang-galang na panauhin, magandang umaga po sa inyo lahat. Binabati ko po ng isang magandang umaga ang lahat ng mga nandito ngayon sa San Andres Sports Complex sa Maynila. Tiyak pong lalong gaganda ang araw ninyo sapagkat ang pangunahing pakay natin dito ay ang pamamahagi ng mga bigas sa ating mga benepisyaryo. Bilang Pangulo at kalihim ng Kagawaran ng Agrikultura, patuloy po tayong gumagawa ng mga konkretong solusyon upang matugunan ang mga problemang kinakaharap ng sektor ng agrikultura. Una po, linunsad natin ang Kadiwa ng Pangulo upang pagtagpuin at direktang pag-ugnayan ang ating mga food producer at mga mamimili na consumer. Pangalawa, patuloy pa rin ang ating pagsulong para sa modernisasyon ng pagsasaka mula sa pagbibigay ng makabagong makinarya, imprastruktura, pananaliksik hanggang sa pagtatanim, processing, distribution, marketing hanggang retail po upang madagdagan ang supply at ng ani. Gaya ng sabi ko, nung namahagi tayo ng bigas sa Camarines Sur noong isang araw po, sapat ang supply ng bigas dito sa Pilipinas. Ang kailangan lamang po ay maayos na pamamahala ng produksyon at bentahan nito. Sa katunayan, mas malaki ang ani natin nung second quarter ngayong taon kaysa sa second quarter nung nakalipas na taon. Ang bukbok na lubos na sumisira sa balanse ng supply.